Magandang araw mga kaalmusalita. Ako si Ate Will, member ng AlmuSalita Ministry at nakasama ng ating minamahal at namayapa na na si Father Luciano Felloni. Katulad po ninyo at ng marami sa atin, kami po sa ministry ay labis na nalulungkot sa kanyang pagkawala. At the same time, alam po namin na hindi dito natatapos ang misyon ng pagbabahagi ng salita ng Diyos araw-araw. At naniniwala kami na ito ay pagbubukas ng bagong simula sa ating pagmimisyon na naumpisahan na ni Father Luciano. Kaya naman, nais naming ibalita sa inyo na ang AlmuSalita Ministry ay isa na ngayong registered non-stock, non-profit organization. Ito ay isa sa mga hakbang na ginawa ng ministry upang ipagpatuloy ang ating pagmimisyon at ipagpatuloy ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos. So, marami po tayong aabangan sa ating paglilingkod, lalo na tayo po ay nasa panibagong yugto ng ating pagmimisyon. At ngayon mga kaalmusalita ay uumpisahan natin ang Gospel Reflection Bites for today. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang Feast of St. Michael, Gabriel, and Raphael. At ang ebanghelyo natin ngayon ay John 1:47-51. So sa akin pong pagbabasa ng ating Gospel for today, ang bahagi ng Gospel po na nangusap sa akin personally ay yung part ng encounter ni Nathaniel kay Jesus Christ. And ito po yung part na sinabi po ni Jesus kay Nathaniel ay, bago ka patawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng punong igos. So dito po sa part na to ng gospel, ang na-feel ko po ay yung encounter with the Lord of God. Yung brief encounter na yun ni Nathaniel kay Jesus ay para bang katulad ko rin po personally na everyday ay merong short encounter with the Lord. Yung kahalagahan po na sa bawat araw na dumadaan is nare-recognize ba natin yung mga small encounters na yon na nangyayari sa buhay natin. Naniniwala po ako na yung mga personal encounters natin kay Lord ay magli-lead sa transformation sa buhay natin. At dun po natin malalaman kung yung encounter na yon with the Lord is really genuine and truthful if nakikita po natin na sa actions at sa mga sinasabi natin ay mayroon pong pagbabago. So kagaya po ni Nathaniel sa gospel, nung nagkaroon siya ng encounter kay Jesus Christ is Talagang pinapurihan niya ang Panginoon at nirecognize niya ang Panginoon. So siguro po sa atin, sa bawat isa sa atin, yun din yung hamon na sa araw-araw na ginagawa natin, mula sa pagkagising natin sa umaga, sa pagpasok sa ating mga trabaho, at sa pagpapatuloy ng ating araw, tayo ba ay kagaya ni Nathaniel na nare-recognize ang Panginoon sa mga maliliit na bagay or sa mga pang-araw-araw nating buhay? At malalaman natin kung totoo at genuine yung encounter na to with the Lord if nakikita sa salita at sa gawa natin na nagkakaroon ng pagbabago. So, para sa akin mga kaalmusalita, ang hamon sa bawat isa sa atin at siguro ay pwede nyo ring i-share sa comment section is ngayong araw na ito, ano yung naging encounter nyo sa Panginoon and ano yung naging effect nito sa pananalita nyo at ano ang naging effect ng encounter na ito sa pang-araw-araw na kilos at gawa ninyo.
At kung nagustuhan nyo ang AlmuSalita Reflection Bite na ito, pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. At gaya nga ng laging sinasabi sa atin ni Father Luciano, gawin nating viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi sa AlmuGawa. God bless!